Kahulugan ng luha sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa luha ay may iba't ibang kahulugan. Ang mga luha ay maaaring kumatawan sa kalungkutan, kaligayahan at galit. Ang lahat ng ito ay konektado sa kung ano ang nararamdaman mo noon. Ang mga luha sa panaginip ay laganap. Maraming tao ang nakakakita ng luha sa kanilang mga mata kapag sila ay nagising. Ang mga luha sa isang panaginip ay mga palatandaan din na kailangan mong harapin ang mga problema tulad ng kalungkutan at panghihinayang. Ito ay nagpapakita na ikaw ay magkakaroon ng isang mahirap na buhay. Ang sandaling ito ay walang ihahatid sa iyo kundi sakit at kalungkutan. Kahit na sa huli, magkakaroon ka ng lakas upang malampasan ang lahat ng paghihirap. Ang kahulugan ng panaginip ng luha ay nagpapahiwatig na ngayon ay naiintindihan mo na ang aktwal na halaga ng buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na magkakaroon ka ng kaligayahan at kagalakan sa iyong buhay. Ito rin ay kumakatawan sa isang magandang senyales na natutunan mo ang isang aral tungkol sa karunungan at lakas na iyong nakukuha sa isang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa luha ng iba. Ang kahulugan ng panaginip ng luha ng isang tao ay nagpapahiwatig na kailangan mong pag-aralan ang iyong pag-uugali sa lahat ng iyong nakikita. Makakatulong kung isasaalang-alang mo muli ang mga aksyon na iyong ginawa. Kung yan ang mga luha ng hindi mo kilala, ibig sabihin hindi tama ang ugali mo sa mga katrabaho. Kung nakikita mo ang luha ng isang babae, kailangan mong magpakita ng magalang na karakter at magsimulang mag-iwan ng mga bakas sa buhay ng ibang tao. Simbolo din ito ng taong mapagmahal. Malapit ka na magkaroon ng mga bagong kaibigan at magsayang kasama sila. Kung ang babae ay umiiyak habang tumatawa, ito ay nagpapahiwatig na ang kamatayan ng babae ay nalalapit na. Kahulugan ng panaginip tungkol sa luha ng dugo. Ang mga luha ng dugo sa isang panaginip ay mga palatandaan na kailangan mong lutasin ang iyong problema sa lalong madaling panahon. Ang dugo sa mga panaginip ay sumisimbolo sa enerhiya ng buhay at simbolo din ng kaligayahan at problema. Kung hindi ka komportable sa isang panaginip, mas maraming problema ang iyong haharapin sa totoong buhay. Makakatulong kung nakatagpo ka ng pag-iisa upang pagnilayan ang iyong buhay at damdamin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malungkot na luha. Ang malungkot na luha ay madalas na sumasagisag sa mga alaala o pananabik sa mga emosyon na hindi mo maramdaman sa kasalukuyan. Ang malulungkot na luha ay isa ring paraan upang mailabas ang mga nakatagong damdamin na iyong pinipigilan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na luha. Kung nanaginip ka ng itim na luha, sumisimbolo ito ng pagkawala ng isang bagay o isang taong malapit sa iyo. Ang itim na luha ay tanda rin ng sakit, kamatayan at matinding kalungkutan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa masayang luha. Ang isang panaginip na may mga luha ng kaligayahan ay isang simbolo ng makabuluhang pagbabago. Kung komportable ka sa iyong mga panaginip at kahit na magising ka, magiging okay ang mga pagbabago. Maaari kang makahanap ng mga bagong pagkakataon sa trabaho. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga luha ng isang kamag-anak. Kung nanaginip ka ng pagluha ng isang miyembro ng pamilya, ito ay nagpapakita na kailangan mong maghanda na mawalay magpakailanman sa isang kaibigan o miyembro ng pamilya na pinapahalagahan mo. Ang panaginip ay naglalarawan ng isang kapuspalad na kaganapan sa ilang sandali. Kung isa sa kanila ang taong nakikita mo sa iyong panaginip, subukan maglaan ng mas maraming oras sa kanila. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gintong luha. Kung nanaginip ka ng mga gintong luha at hindi komportable, ito ay isang senyales na mawawalan ka ng mga kritikal na material na bagay. Ang panaginip na ito ay maaari din sumagisag sa pagkawala ng pera sa buhay pinansyal. Kailangan mong suriin ang mga gastos na ito dahil ang mga pagkalugi na ito ay maaaring hindi inaasahan. Gayunpaman, kung komportable ka sa isang panaginip, nangangahulugan ito ng kaligayahan. Ang ginto sa pagluha ay simbolo ng kagalakan.